So ito yung mga palatandaan ko, limitan basta ganitong sistema, basa o basa yung bato, tapos ang di basta positive yung bato na nilagyan ng marker. So yung tuyo niya yung susundan natin, kagaya nito arrow. So try natin kung mayroon ba siyang kibali prospect of giveaways. Hindi naman siya sa tabing ilog, malayo lang ilog dito. Kasi ito yung tinatandaan ko pag giveaway sa mga tabing ilog o sapa, pag tutuyo siya, yun po yung kibali giveaway. Subukan natin. Alignment pa naman siya dito sa south to north. So target po natin south to north. So lakad-lakarin lang natin mga idol. Kung wala tayo makita, so pwede natin iwan ito dahil napakasukal naman siya. So walang bato na na-straight natin paglakad. Dito sa unahan, mayroon siyang bato tinapok. So another counter sign. So maraming bato na nakatapok. So ito yung tinuturo sa sinasabi kong natuyuan siya, natuyo. Ayan, maraming bato nakatapok. So ito po yung na-target sa layo niya. Kibali 30 meters po yung layo sa bato. 30 to 35 meters. So try ko siyang i-step kung tutugma ba doon sa south to north. Yung south to north estimated natin 32 steps. North po kasi yung bato na may motor natin, north po siya. Tapos papunta dito sa south is 32 meters o 32 degree doon sa north. So lakarin natin. Ito na po yung na-prospect natin.
Na counter. Kabali dito po tayo sa south. North po yung may motor natin. Step natin kung ilang metro. Tama ba, tumugma ba siya sa sinasabi kong south, 32 degree. Ayan po yung south sa compass. Nabaliktad yung compass. Ayan, south 32 degree o 180 degree. So yun po yung susundan natin. Kung abot ba siya ng 32. 32 steps to 35 steps. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33. So tugma po. Ayan. Tama-tama. So ayan, positive po pala ito. Kibali natuyo na. Ayan, klaro-klaro po, natuyo siya. Naglinya. 32 steps, 33 to 35 meters. 30, 32 to 35 meters.